Yan. December two. May tubig pa rin dito sa daanan namin. Oh, yan o. Pero yung bota, nakakalusot na. Nakakalusot na yung bota. Hindi na ginagamit yung ano, yung aming uh, improvised yate. Kaso lang yung bota ko, pinasok ko ng tubig. Punta ko dun sa ano, kulungan ng baboy. Lilinisan ko yung uh, yung kanilang kainan. At uh, baka sakaling malagyan muli. Baka sakaling malagyan muli. Ayan o, ayan yung tubig o. Ayan. Wala na, wala nang kalahating metro. Mababa na. Kasi itong bota ko naglalaro ito sa singkwenta eh. Eh nakakalusot na. Kaya medyo mababa na. Baka naman siguro matapos tong uh, matapos tong uh, December eh, wala na yung tubig na yan, tuyo na yan. Yan, sinimula ko nang linisin uli. Sinimulan ko lang linisin muli.
Kung uh, itong darating na summer, malalagyan to January. Siguro kahit mga dalawang beses mong lagyan to dahil pa, kung patining lang naman, pwede. Yung month of uh, August, yan siguro. Month of August, September, October, November, December, yan. Yan yung bagyuhan. Yan yung bagyuhan. Kasi nga, ay paulit-ulit kong sina inano nung dumating ako rito twenty twenty, twenty twenty-two, binaha. Di ko lang matanda kung November o December. Binaha yun. <clears throat> Ilinisan. Alisan ng tubig. Kasi ano eh. Uh, ano. Lilinisan ko itong pinag uh, pinag uh, tawag dito, kainan ng baboy. So, at uh, maraming putik. Madaming putik. Kaya lilinisan ng konti. Lugi, lugi dun sa unang eryada. Babawi, babawi. Mayroon pa namang natitirang dalawa. Lalayo siguro yun sa kwan. Mga thirty-five, yung isa thirty-five. Lalaro siguro sa thirty-five kilo yun yung isa. Pero yung isa maliit, mga kwan siguro yun. Mga nasa twenty-six, twenty-eight pa lang yan. Ay, nako. Basta kung patining lang, pwede. Itong January kung merong makukuhang baboy. At saka madidilayin siya ng ano. Madidilayin siya ng kapital.
Kapal ng putik eh. Kapal ng putik nito. Wala, sunod-sunod na ano eh. Sunod-sunod na sunod-sunod na bagyo. Ulan, init, ulan, init. Bumigay yung baboy. Tatlong beses, tatlong beses naman na injeksyonan. Eh, isa-isang nanghihina. Maya. Oh, yan. Nalinisan na, medyo nalinisan na. Pwede na ulit lagyan ng baboy. Nakuha. Kung mailalagay pa na baboy. Biik pala, biik. May ano pa rito eh. Itong ipa sa taas oh. Ito. Yan, mga nakasakong yan. Ipa yan eh, pero nabasa pa yan. Yan ang balak kong ano, balak kong ipatong na lang dito. Ayan oh. Balak kong ipatong na lang dito. Hmm. Wala, wala nang laman. Ayun pala. Ito. Ito pala. Papalitan ko ito ng gate valve. Ito, ito, ito. Papalitan ko ng gate valve to. Para nakokontrol dito. May order na ko sa Shopee. May order na ko sa Shopee. May repair dito, may repair. Hmm. May ikot. Huh. Oh, may ikot. Ito. Ito. May ikot din to.
May repair dito sa pipe. May re-repairin sa pipe. Ay, nako buhay. Saan kaya uli makakakuha ng pambili ng biik? Hmm. Ah, may supply naman pala ng tubig dito. Ibig sabihin, walang naputol. May tulo eh. Oh. May tulo. Ibig sabihin, walang naputol doon. Ayan, sitwasyon dito. Oh, tubig pa rin. Ayan oh. Oh. May tubig pa rin. May tubig pa rin. Ito kaya ang kwan. Kulungan ng baboy ni Christian. Hindi niya na nililinisan. Ayan o. Putik pa. Kaya nalilinisan. Nagtatrabaho sa kwan yun eh. N F A. Ay nako, dyan o. May tubig pa rin dito. Yun. May tubig pa rin doon. Taniman niya ng mais. Ah. Taniman niya ng mais. Pero may tubig pa rin. Wala, walang labasan ng tubig. Ganito ang sitwasyon namin dito. Walang labasan ng tubig. Ayan. Ito, ewan. Mabubuhay to. Buhay itong malunggay. Bubuhay ano. Berde eh. Mm-hmm. Nako. Ya, uwi muna at ginutom na. Mamaya na uli babalik. Mamaya na uli babalik. Oh, ayan oh. Yung taas ng tubig na yan. Inabot yung drum eh. Inabot yung drum. Lubog yan, yung trapal na yan, yung trapal na yan. Lubog yan eh. Yung huling baha. Yung huling baha, lubog yan.
Mamaya na uli. At uh, mag alas dose na. Oh. Yan ang sitwasyon namin. Medyo malakas yung hangin eh kasi tinumba itong mga saging. Pati nga yung uh, katuray yan, oh. Dalawang punong yan, katuray, tinumba rin yan. Pinutol ko na nga lang. Oh. Yan. Wala pa, hindi pa pwedeng tuluyan to kasi marami pang linisin dito. Marami pang linisin. Oh, yan. Ito, wala nang tubig dyan sa loob niyan kasi yun ang level niya eh. Oh. Kaso lang, kailangan linisan pa rin. Oh, yan, pinatutuyo yan. Oh. Oh. Mga patuyuin. Mga patuyuin damit. Ayan. Uwi na, uwi na, uwi na at ginugutom na. Ayan, ito na lang may tubig yan. Daanan yan ha, daanan. Kasi yung uh, resort, ayun oh. Medyo natambakan yung resort eh. Ayun oh, labas na yung gate. Oh, yung resort, labas na yung gate. Oh. Yan, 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 yan. Doon may tubig pa yan, doon. Yung yung maberding yon, tubig yun eh, asola yun. Oh.